Sa katahimikan ng umaga, bago pa magsimula ang abalang mundo, lumalapit tayo sa Diyos. Buo ang loob, taos ang puso. Sa gitna ng mga pagsubok, takot at pangambang dala ng bawat araw, nariyan siya ang ating tanglaw, sandigan at kanlungan. Halina't magbuklod tayo sa panalangin. Damhin mo ang presensya ng Diyos. Damhin mo ang kanyang kapayapaan. At isuko ang lahat ng nasa puso mo sa Kanya. Ito ang iyong sandaling pakikipagniig sa Diyos, isang taimtim na panalangin ng pasasalamat at paghingi ng proteksyon. Sa umagang ito, hayaang maghari ang pag-ibig at pagkilos ng Diyos sa iyong buhay. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na nasa langit, sa katahimikan ng umaga, habang ang mundo ay unti-unting nagigising, ako'y lumuluhod sa iyong presensya. Puno ng pasasalamat ang aking puso, hindi dahil perpekto ang lahat sa aking buhay, kundi dahil ikaw ang Diyos na tapat at kailanman ay hindi nagpapabaya. Panginoon, salamat po sa paggising na ito. Salamat sa liwanag ng araw na muling tumanglaw sa aking buhay. Salamat sa buhay, sa bawat hininga at sa pagkakataong muling makapagsimula. Salamat sa mahimbing na tulog sa katahimikan ng gabi. Estus sa iyong pag-iingat sa amin habang kami walang malay. Salamat sa pagkain sa hapag, sa tubig na iniinom, sa tahanan na aming nasisilungan, at sa mga taong patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa amin araw-araw. O Diyos, Ikaw ang pinagmulan ng lahat ng mabubuting bagay. Kung wala ka, wala po kaming anuman. Salamat po, Ama, sa inyong walang hanggang pag-ibig na hindi kayang tumbasan ng mundo. Salamat sa inyong biyaya na hindi nauubos. Salamat sa kapatawaran ng aking mga kasalanan sa pamamagitan ni Jesus. Kahit kami madalas nakakalimot, kayo'y nananatiling tapat. Kahit kami nagkakamali, kayo'y patuloy na nagpapatawad. Kayo ang Diyos na hindi sumusuko sa amin. Kayo ang Diyos na patuloy na nagmamahal. At ngayon po, O Diyos, kami humihingi ng inyong banal na proteksyon. Proteksyon sa aming katawan, sa aming isipan, at sa aming espiritu. Balutin ninyo kami ng inyong banal na presensya upang kami makalakad ng may kapanatagan at kapayapaan. Iligtas ninyo po kami sa mga sakit, lalo na sa mga biglaang karamdaman. Panginoon, sa panahon ng takot at kaguluhan, kayo po ang maging aming tanggulan at sandigan. Inyo pong supilin ang lahat ng masamang espiritu at bitag ng kaaway. Kung kami lalabas ng bahay, samahan ninyo kami. Kung kami nasa lansangan, bantayan ninyo kami. Kung kami nasa trabaho o paaralan, protektahan ninyo kami sa lahat ng panganib.
Kung kami nasa katahimikan, bantayan ninyo rin ang aming puso at isipan. Pagninilay mula sa salita ng Diyos. Awit chapter one hundred twenty-one verse seven to eight. Ang Panginoon ay mag-iingat sa iyo mula sa lahat ng kasamaan. Kanyang iingatan ang iyong buhay. Ang Panginoon ay mag-iingat sa iyong paglabas at pagpasok, mula ngayon at magpakailanman. O Diyos, salamat po sa iyong pangako ng pag-iingat. Pinanghahawakan namin ito sa bawat hakbang ng aming araw. Sa bawat desisyon, kayo ang aming gabay. Sa bawat suliranin, kayo ang aming tagapaglaban. Inaabot ko po ngayon sa panalangin ang aking pamilya. Pagpalain at ingatan ninyo sila saan man sila naroroon. Palakasin ninyo ang kanilang katawan. Payapain ninyo ang kanilang mga puso at liwanagan ninyo ang kanilang isipan. Naway maranasan nila ang inyong presensya sa araw na ito. Kung may dinaranas silang pagsubok o karamdaman, ipadama ninyo sa kanila ang inyong kapangyarihan at kagalingan. Panginoon, kung ako man ay may nagawang kasalanan laban sa inyo, patawarin po ninyo ako, linisin ninyo ang aking puso at damdamin. Huwag po ninyong hayaan na ang bigat ng kahapon ang siyang hahadlang sa liwanag ng araw na ito. Palitan ninyo ang galit ng kapayapaan. Palitan ninyo ang takot ng pag-asa. Palitan ninyo ang pagkalito ng katiyakan sa inyo. Ngayon, O Diyos, sa umagang ito, ipinagkakatiwala ko ang buong araw sa inyo. Kayo ang mas nakakaalam ng lahat ng mga bagay na hindi ko pa alam. Ang paubi mga sulok ng buhay na hindi ko maabot. Kaya't ipinapaubaya ko sa inyo ang direksyon ng aking araw. Ang mga salitang aking bibigkasin, ang mga kilos na aking gagawin, ang mga taong aking makakasalamuha. Gamitin ninyo ako bilang instrumento ng inyong pagmamahal at liwanag. Idinadalangin ko rin po ang aming bayan. Panginoon, maghari kayo sa Pilipinas. Punuin ninyo ng katuwiran ang pamahalaan. Gabayan ninyo ang mga leader at pagpalain ninyo ang bawat pamilya sa bawat sulok ng bansa. Bigyan ninyo ng ginhawa ang mga nagugutom, pag-asa ang mga nawawalan ng lakas, at liwanag ang mga nababalot ng kadiliman. Panginoon, salamat po sa panahong ito ng pananalangin. Salamat sa inyong presensya na aking nadama, sa mga salitang tumagos sa puso, at sa katiyakang hindi ninyo kami pababayaan. Ngayon, sinasambit ko sa inyo ang buong puso ko, lahat ng aking plano, pangarap, takot at pag-asa. Ang araw na ito ay inyo, ang buhay ko ay inyo. Mangyari nawa ang inyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus, ang aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.